Guys, good morning. So, day off ko ngayon is wala tayo sa trabaho. So, kakain tayo at mag-uulam ako ng pritong bangos. Yung pritong bangos guys na hindi na niluluto. Charan! Yan. Yan ang ulam ko for today. Pritong bangos. Ayan siya guys. Dalawang piraso. So, kuha tayo ng sausawan. Suka. Yan. And then, ano na. Siyempre, hindi mawawala yung ating kape na no sugar. Kakape tayo guys na walang asukal. Ito guys, walang asukal yan ah. Yan. Hindi yan mawala sa akin. Hindi tuwing kain. Ano lang, tuwing umaga. Ayan, yan ang ulam natin. Sa trabaho kasi guys, puro ano doon, mamantikang ulam. Sasarap naman. Pero syempre, nandito tayo sa bahay, di subukan natin magmukbang ng kakaibang ulam. So, hugas kamay muna. <clears throat> Guys, kain tayo sa inyo. Dadasal muna ako. Mag-uulam na tayo ng bangus guys. Pritong bangus. Ang harap na.
Yan ang ulam ko. Kain po tayo. Kain po. Sarap. Sayang. Mali ako. Dapat pala hindi ko hinalo. Kain po. Ulam tayo ng pritong bangos. Chichirya. Sarap pag nakakamay. Lutong. Ay, nagyan. Ang lutong, guys. Kain. Kain, kain. Kain po. Pritong bangos ang ulam ko today. So, ito yan. <laughs> Kain tayo. Sarap. Sarap, guys.
Lutong. Kailan kaya ako magkaroon ng ano? Anong tawag doon? Mouthpiece. Mouthpiece ba yun? Yung mic. Para hindi ko na kailangan lumapit. Sarap. Ano pag mainit yung kanin nyo guys, ang sarap. Masarap sa akin kasi hindi naman kasi ako taong maselan tsaka maarte. So, kahit mag-ulam ako ng ganito, okay lang. Masarap naman talaga. Yung bata ako, hindi ko to alam na inuulam pala. Alam mo ba kung kailan ko lang to natutunan? Nasa Bulacan ako. Kikita ko kasi yung ilan na bumibili sila ng lechon bangus ba yun? Yung chichirya. Inuulam nila. Kaya sinubukan ko. Sarap pala. So ngayon, inulit ko ulit. Nakita ko kasi to. Nakita ko siya, kaya sabi ko parang sarap. Ba? Malutong siya, guys. Yeah.
Siyempre guys, yung kape na walang asukal, hindi ko yan makakalimutan tuwing umaga. Minsan wala pa nga akong kain, ito na iniinom ko. Kaya pagdating ko doon sa trabaho, gutom na ako. Pero ang kinakain ko doon, tinapay lang. Tas pagdating ng 5 PM, tsaka ako kakain ng kanin. Totoo naman siya na ang bilis. Bilis na makapag-digest. Na with pritong bangus. So, salamat sa lahat ng nanonood. Thank you so much. Bye.